Hi guys! Welcome to my vlog! So this is me, Ate Sophia from the Flexible Girl. And pupunta tayo sa lolo ko ngayon. Let's go! And I'm gonna... Oh! <gasps> Go, let's go! Let's go! Go! Hi guys! Welcome to my vlog! So this is me, Ate Sophia.
And this is me, Ate Princess.
From the Flexible Girl. Kulang kami guys ng isa.
Yes. <coughs> Yes. I am your Ate Princess.
And I'm your Ate Sophia from the Flexible Girl.
So, kulang kami Kasi guys, ano, wala yung isa namin si Shiley because nag-i-school pa siya, diba?
guys. Yes.
Yes.
Hands up, Gabriela.
Gabriela. 3, 2, 1. Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela. La, la. Back up, Gabriela. Gabriela, back up, Gabriela. La, la. So, ito yung vlog niyo, guys. I'm begging you. Uy, paano ulit?
Hands up, Gabriela.
Uy, nagawa mo na! Hands up, Gabriela.
Hands up, Gabriela.
Gabriela, hands up, Gabriela. La, la.
Hands up, Gabriela.
Gabriela, hands up, Gabriela, la, la. So, pasensyahan nyo na yung bangs ko kasi nawawala yung clip ko eh.
Hands up, Gabriela.
Gabriela. And, nag-Roblox kami kanina and natigil na kami cause wala lang. Gusto namin tumigil. Bakit ba? Joke!
Ito mo lagay. Yan. Give me some rock. Wait lang. Hands up, Gabriela. Saan ko ba ito pwede ilagay, guys? Wait, I need this though. Hands up, Gabriela. Gabriela. Hands up, Gabriela. La, la. Hands up, Gabriela. Gabriela. Hands up, Gabriela. So guys, napuntahan natin si ano. Natin si Pepe.
Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela. Hands up, Gabriela. Gabriela. Yan na. Ayan na ang baby princess. Ay. Ay, grabe siya talaga tumakbo. Ganun siya.
Hindi na po dadating din po yan.
Hands up, Gabriela. Gabriela. Ay, kailan to doon? Ay. Hands up, Gabriela. Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up. Gabriela. Tignan niyo siya. <coughs> Naiyak ako kanina, guys. Basta.
Samahan mo ako.
Saan?
Magpapaload. So, inutusan lang kami.
Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Magpapaload lang siya, be.
May binigyan kami pambili ng candy.
We?
Yung parang, oo, yung parang coco. Mami, pahiramin mo daw tong anak mo.
Coco.
Sabihin mo na kanya, hindi naman umaandar yan, hindi nagwala lang yung bulol na yan.
Hawakan mo. Grabe.
Baka mabasag! Mababasag to!
Tara. Hands up, Gabriela.
Gabriela. Gabriela, hands up.
Gabriela, and up, Gabriela.
Teka, ano yung number?
Ay. Ay, nako. Babalik na naman.
So, babalik na kami.
Hands up, Gabriela. Hands up, Gabriela.
Eh kasi, wait ka lang kasi.
Hands up, Gabriela. Hands.
Kailangan daw po may number.
Tingnan mo, tatakbo ko din pala. Tatakbo ko sa ulo.
Bitiwan mo muna yan. Dile. Pero yung cellphone, nasa nanay mo yung number na.
Dito na po.
Pero yung cellphone.
Oh, dadating po yan. Di naman po yung nag-aano eh. Ayan.
Ay, mama ko.
Ang ina mo, wala kang cellphone ngayon.
May number.
Dile.
May number.
Bigay mo nga kay Chupa.
May yung number.
Ano ba?
Yung number.
Akin na upload ako na lang.
Oh.
May pambili kami dito ng candy.
Eh, puta kayo mo, ipabayad ko yan. Ano pambili pwede, 110 yun. Gago ka ba?
Oh, 110 man. May pepas pa kami sa candy dyan. Bibili kami ng candy. Alam niyo ba, 5 pesos. Ay, alam niyo ba, 5 pesos, meron na kaming 5 pieces na candy. Masarap pa, di ba?
Yes.
Yung parang coconut chewy.
Hands up, Gabriela.
First time lang namin mag-vlog.
No.
Ah, oo, hindi namin first time mag-vlog.
Nakikita naman nila sa YouTube channel yun eh.
Yes.
Nakikita din naman yun eh.
Pabili po. Ito nga po.
Pabili daw po ng candy.
Oh. Kano po? Ito po. So, tara na. Ito yung binili namin, oh.
Let's go. Wait! What flavor will I have without? Wag na lang yan. I think Milta.
Milk ka? Ito?
Malta.
Ito ba?
No. No. I think yung kay Monjon ng milk kita.
Ay.
Milk kita.
May aso, oh.
Tara na nga. Ayan na nga lang. Tara na.
So, nag-isip pa kami kung ano bibilan yung milk kita ba?
Be, may badminton sila o sana all.
Uy, si Ate Danica!
Uy!
Ate Danica! Ate Danica! Hindi narinig. Bingi.
Wait lang ha. Samahan mo ako. May titignan ako sa basketball. Hands.
Uy, bawal ako dun.
Titignan ko lang. Baka andun yung mga klase ko eh. Sabi nila pupunta daw sila dun eh.
Eh, may aso eh.
Hindi yan nangangagat. Tara. Huwag ka na lang kakaano sa akin.
Takot ako sa aso eh.
OA?
Busang ka eh. Ante ko. Takot ako sa aso.
Tara.
Ah!
Tara na!
Ina mo.
Mauna ka.
Tang ina.
Uy!
Sorry.
Baka video ha.
Sorry.
Hands up, Gabriela.
Ano ba titignan mo?
Tinitingnan ko kung andyan yung
Bilisan mo. Alam ko sa nanay ko eh.
Dapat si Yona. Tara na nga.
Tara na.
Put, ano, put
Put your head on my shoulder.
hand on my hand.
Pusang gala. Proud on me and my
Tara na, tara kumanta.
accomplishment. Pusang tang Ah!
Manahimik ka dyan. Huwag ka.
Ay! Pusang gala. Ante ko eh. Sabi naman.
Princess kasi, huwag ka kasi kumakanta. Huwag ka ding tumatakbo. Di naman yung mga ngagat, oh.
Ante
Mauna ka na.
Tadyakan talaga kita. Pag namatay ako dito.
Oh, gilid. Gilid. Manahimik ka dyan.
Si Princess talaga! Ang ingay mo.
Ito po, dumaan pa sa court eh.
Sakit sa tenga.
O, ito na candy mo.
Hands. Di, ayoko na. May badminton ka ba?
Wala.
Gusto ko mag-badminton.
Huwag na tayo mag-badminton, magtatanong tayo. Ilan followers mo?
Wala pa. Kakasimula ko pa lang kagabi.
Ako 3. Ang sarap. Ah. Tingnan mo yung paa natin. So, bye-bye!
Bye-bye. Bye.